Ayun, good morning, good morning ha. Ayan, si Kamami, good morning, good morning.
Good morning, good morning!
Ah. Good morning. Nandito kami, napasok kami sa aming kaunting hacienda.
Mapagpalang araw ng...
Oh, kapite, kapite mama. Kapite.
Pagpalang araw ng Martes again. Maulan po ng umagang ito, mga kamamis. Ayan po, talagang ika nga ay hindi maaari tayo, hindi tayo magbibisita.
Pasok tayo sa ating hacienda. Kahit maulan, nandito tayo, dito ang ating kabuhayan.
Ayan.
Hindi maaari, hindi magbibisita.
Ayan. Talagang kahit po maulan, si Kamami at saka si Papa DHING.
Yan ang ating baka. Yan ang ating baka.
Ito po. May dala po kaming malunggay na kumpay sa kambing.
Kumpay natin sa kambing.
Ayan, si Tisay, Tisoy.
Yan o. Tisoy!
Maulan, Tisoy.
Tisoy, maulan!
Ayan.
Malalim na mga butas-butas. Suot pa rin ang ating bulldozer. Pati kita natin si Tisoy, kita?
Ayan.
Suot yan kahit maulan.
Nako, sinoy, nagluluto na. <laughs>
Pinoy.
Hop. Abre, abre, abre.
Dini, abre, abre la puerta otra vez. Yan o. Kamami, abre. Up. Oh, kamami, ito kami karga, ay oh. Ang dami namin karga kung ano-ano.
Oh, pasok, pasok, pasok. Ibibidyo kita.
Video, video.
Tulo, yan. Ayan po. Si Papa DHING. Pasok.
<laughs>
Pasok po sa aming niyugan. Ayan po. Hindi ko po alam. Rain or shine. Ay, puki ng kabayo. <laughs> Madulas na ang daan to. Ayan.
Hindi kinaya.
Ano daw?
Hindi kinaya ang parating.
Bakit?
Tinamad, tinamad.
Sino?
Ay, sino pa? Ay, alangan, ay malamig. Yan o. Ating, dito lang muna tayo, hindi ngayon matuloy ang ating pagpapabakod, ano. Dahil maulan, eh, kawawa din naman niya ang tao. Ayan o, si Kamami, sipag o. Dadalhan niya ng malunggay.
Ayun.
Ayun.
Ako, abli mo rin. Abli mo.
Dadalhan ng malunggay ang aming, oh, putang na.
Mabigat na.
Oh, pag hindi mabiro-biro. Eh, pati pa na rin.
Oh,
Ay, pati pa na rin ko ni.
Ganyan kaya.
Saan? Oo, di ni mama.
Ay.
Kunti pa.
Kaya sabi natin ang
Kunti pa, kunti pa mama.
oh.
Ah. Kunti pa. Ang ating mga alagang got. Ito ang ating mga alagang got, yan oh. Ilawan, dyan mama, yung mama yung bakay dyan.
Payo, wala pa dyan.
Dito mama, rin kaya rin din eh. Mabata ka ng ayos eh, dito.
Kaya rin, hindi nakakain. Hello?
Yan oh. Yung ating malaking, ha?
Ayo, may pigs sila eh. May pigs.
Yung ating malaking barako. Yan yung ating kwan, si ano, si Uncle Rubian yan oh.
Meron. Ah, yan.
Ano, yan si T, yan si ano, si Big Boy.
2, 4, 6, 8.
Ano?
Ano ba ito lahat?
Wow.
Bilangin mo nga.
Ang laki niyan.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano ito rin?
Ito, Jose.
Ilan ito? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Oh. Ang something.
Wala naman tayo tatlo.
Yung pa yun, ayun.
Ayun, hila.
14, 15, dalawa. Ha? 15. Sige, sasara natin. Sasara natin ito.
Ano?
Nagpausok na si Noy. Tayo nga doon. Maglalakad tayo? Huwag na. Ha? Maglalakad tayo papunta ron? Huwag na.
Ha?
Maglalakad. Teka, lalabas ko muna re. Wala laman ang aming pigire.
Are?
Lalabas ko muna.
Dadali sa pigil, are.
Ha?
Dadali.
Doon na nga. Kapite. Kapite.
Ano lang yung dito mo?
Ano? May bunga lasunes.
Ha?
May bunga.
Oo, tatlo doon.
Ha?
Tatlong puno meron.
Are?
Dami, oh.
Ay, ayos din, ha? Pabunga rin, ah. Ito.
Kakaunti na pala malinis si Nakano din eh.
Ay, are.
Yan.
Oh, boy, ayos din. Are, madami.
Ay, ganyan din doon. May tatlo.
Saan din, eh?
Doon, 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 doon. Sa may sinuluro sa Nakano.
Tingnan natin kung mabunga ating lansones. Isa, mabunga. Aba. Ay, isa nga, mabunga din. May pangkain. Oh. Ayos, ah. Oh. Yan, oh. Ating lansones, oh. Oh, ayos ang pakinabangan. Salamat. Ano ka, re? Lansones din. May lansones, mabunga din. Ano ba isang are? Ah, mabunga din, oh. Ay, bunga din lansones, oh. Ayos, malaki. Ano naman? Ah, ay ayos, may bunga din. Very good. Very good, napakinabangan. Oh, ba, mabubunga re. Ayos. Oh. Ayos, ang bunga lansones.
Okay.
Mabubuhay sa diyan. Kaya
Nabubuhayan, saging. Dami naman saging niyo, ha.
Ay, oo. Ay, kaso lang pagkagubat.
Hindi, gubat na kayo kanya.
Ay, hindi dapat niya, hindi niya nilinis. Ay, wahala na ko siya ng...
Sa isang gabi nga daw, may nagka-first light.
Ha? Ha?
Nagka-first light sabi nito.
Ano?
Nagka-first light daw, saging. Ay, yung beer, Martes ay nagatiba sila.
Ah.
Lunes ay may nagailaw daw. Sabi ko, nagapanulo, romanog tumigo. <laughs> Lunes ay nasulo na daw.
Hindi titigilan siya.
Ay bukas ay matiba sila, Martes.
Sino magsabi?
Siya, sinulo na naman na naman. Lunes ay sinulo, ay nagagay
Hindi
Hindi naman.
matiba.
nailawan, sinulo.
Sa gabi?
<laughs>
Hindi maungo sa gabi.
Saan? Hindi. Wala pating parada. Saan dadalhin?
Ah, wala pati ano, tigil ng mga, tigil ngayon ng mga ano, biyahe.
Wala parada? Tigil, wala at walang biyahe, barko.
Biyahe. Bagyaw.
Wala. Walang biyahe ang barko eh. Pero kagabi nakabiyahe si Ram.
May ilang taon na ako.
Hindi, pero ilang taon ko nang dinabuto doon?
Ay, hindi, nabuto ako doon sa Batangas.
Ah, dapat, pa nagpa-transfer?
Hindi, dito.
Dapat nagpa-transfer ka na dito.
Di, ay, ID ng, ano, ng Batangas naman ito.
Ano ang ID mo? Kahit anong ID mo. Gawa na i-transfer na dito.
Adi yan. Ay, parang hindi ata mapapatransfer ako. Kalapit lang ay Batangas lang tatawid lang.
No. Barangay nga na ipa-transfer. Ayan pang Batangas.
Oo.
Aba, barangay nga eh.
Maynila nga kaya i-transfer sa buto.
Hindi, ibig sabihin malapit lang.
Kahit tuti barangay lang.
Oh, ang barangay nga na transfer, ikaw pa naman Batangas.
Ay, ikaw ba siya?
Ah.
Arko mga kaya i-transfer dito.
Kahit pa, saan ka nakatayo? Kung ayaw mo na itong bumuto eh, di ka gusto.
Dito, oo. Kahit saan, basta pwede kang nakarehistro ako sa kanarehistro.
Nasa iyo.
Ano, mapabaya.